Ko lang malakas. Good morning, good morning mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? Yun, uh, Sunday, happy Sunday everyone. Andiyan na pala si Dose, dumating daw si Dose ay five oh five mga kamamay ng umaga. So di talaga natin maabutan at ang alarm ko ay five thirty. So babangon, mag-asaing, ano? So ito si Cinco mga kamamay, no? Paalis ngayon umaga, alas siyete. Yan, sila unang maalis. Si Timotea, andyan pa rin, hindi na naalis si Timotea. Mula kagabi pa yan. siyete. So si siyete magro-romblon mamaya mga kamamay, no? Ingat sa biyahe. So mamaya mag-shoutout muna tayo mamaya, no? Pagkatapos nito ni Cinco. So yun, sa mga bago pang subscribers dyan. Alright, so yun. Tara, let's go. Alright, so yun, ito na si si <laughs> si siyete, si Dose, no? Mga kamamay. Chef, good morning! Shout out sa'yo, Chef! Chef Ramos! Alright! <laughs> Ang pinakapuging chief mate. Yan na. Ilan na lang kulang? <laughs> Coast Guard na lang kulang? <laughs> Coast Guard na lang. Yun, malapit na ito si quinse.
So yun, shoutout muna tayo mga kamamay. Kaya shoutout kay Idol John John Laylay, no? Yun, shoutout sa iyo Idol and good morning, no? And shoutout din, ay sabi nga pala may sinabi si Idol John John Laylay na tas siya makipagsabayan daw kay Dose, yun. Ah, talagang inano na nila, in-upgrade na nila kumbaga, no? And shoutout din kay Idol Carl Stephen Maduro, yun, shoutout sa Idol. And shoutout din kay Darrell, uh, ano ito, James Ray, no? Shoutout Idol, shout out, shout out sa iyo Idol. Idol, anong oras sa linggo umaga ang alis ni Dose galing sa Duque, ah, papuntang Talaw-Talaw, no? Ah, bali ito Idol, paalis ito ngayong uh, alas otso, no? So darating ng ano doon, uh, alas diyes, eight, nine, ten, no? Darating ng alas nuwebe. Then naalis doon yun sa Marinduque siguro mga alas dose o ano ba, ah, eleven ba? Ganon. Tapos dating dito mga ano yon, uh, mag alas dos. Then yun nga Idol. Then kinabukasan ano na siya, uh, Masbate naman kasi Lunes na bukas, no? And shoutout din kay Idol kay Sir Ibura, no? Pabiyahe pa ba daw si Kinsey? Ito pa Idol, nandito pa. At uh, yan ay passenger din yan. At sa kabilang linggo daw ay mag-blessings pa yan. Pagkatapos ng blessings ay di yun ang kasunod, babiyahe na. And then shoutout din kay Idol Iverson na Bisilia, no? Shoutout sa Idol at laging present, no? Kay Acer Tabaco, yun, shoutout sa Idol, laging present din sa ating mga videos, no? And shoutout din kay Ramos, yun, Moises Ramos, yun. Sabi ko, musta na daw si Chippy, uh, Chippy Dida, no? Shoutout sa iyo, Idol. And shoutout din kay Joel Rodahe. Sabi ano daw po balita kay Onse, mga idol. Ayun si Onse, nandun pa sa uh, dry dock, ano? Naka dry dock pa sa ano, sa Navotas, no? Province. Yun, mamaya na lang ulit. Aantayin natin yung Coast Guard. Alright, mga kamamay. Arya, Arya. Ariana, Ariana. Yun, nilaglag ng lubid. Shout out! Right, ingat sa biyahe. Papuntang Marinduque. Pagbalik yan mga kamamay, pasahero naman siya. Pasahero.
Okay, right. So yun mga kamamay, uh, updates tayo, no, sa panahon gawa ng uh, may signal na daw sa may Pagbilao. So uh, nag-aantabay din ng mga shipping lines, baka di, uh, baka mag, nagkaroon ng pag nagkaroon ng signal sa atin ng signal number one, nako, automatic na naman uh, kahit ganyan ang panahon tapos may signal number one sa atin, automatic po yan mga kamamay, uh, walang biyahe, no, pagka nagka-signal tayo. Pero sa lahat po ng mga mananawid, sa lahat ng mga magbiyahe, uh, makipag-ano kayo, uh, uh, makikibalita kayo sa panahon at uh, para po di po kayo ma-stranded sa kung saang port, no, para hindi po aksaya sa pamasahe, no. Siyempre gagamitin ng pamasahe yan. Uh, tawag nito, financial, no. So kaya kailangan uh, makibalita kayo para po ay uh, hindi po abala, no, sa travel nyo. Alright, yun lang. So abangan natin yung mga parating, no. Mamay, na layo pa ni Ocho. Ganun uli, tulad kahapon. Dito na si Natasha na naman, oh. Ang nauna na naman. Nauna na naman si Natasha. Tingnan natin kung yung bilis na ito, kung maraming pasahero. Baka nakay Ocho na naman. <laughs> Mga kamamay. Ang pasahero ni Natasha, ni Natasha na nakay Ocho. Tingnan natin kung gaano karami itong masakay.
Para magtanggal na yan.
Lampas ah.
Limited ako sa ganito.
Lakas bumato eh. <laughs> Lakas bumato. Stiliping. Stiliping the line. Rampa.
Tiliping.
Oh, natakbo. <laughs> Time check tayo mga kamamay, alas nuwebe singko ng umaga. Dating ni Natasha. Yan ang pasahero ni Natasha. Yan lang. Kunti lang yung mga kamamay. Ayan. Yan lang, konti lang yan.
Na mga kamamay si Ocho, no? Ayan, kita nyo naman, dami pasahero. So yung sakay ni Natasha, mga ilan lang, no? Wala, hindi pa yata umabot ng thirty yun. Ito ang pinakamarami. So, paalis kagad dito mga kamamay, mabiyahe kagad ng mga barko at uh, hahabol, no? Baka abutin po sa ano, abutin sa bagyo. Kaya kailangan may itawid kaagad. Nang sa ganun ay doon sila makapagtago sa Marinduque kung sakaling magkakaroon ng signal number one sa ating Lucena, no? Kasi lapit-lapit lang Pagbilao, nandiyan lang yung Pagbilao, oh. May signal number one na sa Pagbilao. Kaya kailangan makabiyahe kaagad dito mga to para kung sakali ay diretso na doon magtago sa Marinduque. Para po sa safety, para po sa lahat. Yan ah. Kita nyo naman mga kamamay kung gaano karami pasahero si Ocho. Daig pang galing Romblon. Yan. Hop, para, para. Mabilis-bilis. Atras. Sinalubong eh. Oh, mamaya, mamaya, mamaya. Hindi pa ayos sa barko. Atras pa yan. Atras na oh. Kapit. Oh. Meron sa baba, meron din sa taas. Kaway-kaway muna kayo dyan. Yan. <laughs> Pasok. Huwag tatakbo. <laughs> Ayan na. Walang tatakbo. Ayan, ang daming pasahero ni Ocho. Oh. Star Wars Ocho lang malakas. <laughs> Ayan oh. Dami. Magpapasi- magpapasakay na kagad yan mga kamamay. Mga barko ngayon. At nang di sila abutin ng signal number one. Makulimlim na mga kamamay. Ayan na. Papadala ko pala yung aking kaputi. Baka mamaya ay mag-ulan eh. Naiwanan yung aking kaputi. Ayun. So yun pa, pasahero. Nandun meron pa sa barko mga kamamay. Oh. Ang dami. Star Wars lang malakas.
A few moments later.
Mamay, napapasok na kagad ang uh, shipping lines, no? Para po uh, pang sa gano'n ma isakay na lahat ay kaalis kaagad. Ayan, no? Malis na ang John Nico Birds. Pulot na. Ang balik daw nila ay December na mga kamamay, no? Sige Jeff, ingat kayo, ingat. Yan ang buhay, buhay marino, buhay marino. Ang ganda na ni Kinsey, oh. Mga kamamay, oh. Ang ganda na. Ito si Chief Limpiada, oh. Dominic Reyes, Mayor.
Sa mga minamahal namin pasahero, para po sa inyong kaalaman, ang barkong ito, Peña Francia eight, ay biyaheng Balanacan, Marinduque. Baka po may pasahero dyan na papuntang Marinduque, bumaba na lang po sa inyong ating terminal. Maraming salamat.
Yan na.
Baka magpicture pa yun bago umalis. Tawagin muna.
So dito muna tayo kay Maria Natasha mga kamamay at uh, ito ay ano, uh, nauna paalis at uh, sinasabay-sabay pag-cleared. Gawa ng baka daw ay abutin ng signal. Balik ulit tayo dito mga kamamay at nag-ano na dito, Coast Guard. Alright. Ingat sa biyahe.
Time check tayo mga kamamay, alas diyes trenta, no? Yun. ten thirty. Alright. Ingat sa biyahe mga idol. Lakas eh. Lakas. Maghahabulan na naman dyan sa laot. Maghahabulan sa laot. Ayan na si ano, Natasha sa si Ocho. So yun, ingat po kayo mga kamamay, no? Hanggang dito na lang videos natin. Sana nagustuhan yung updates natin ngayon, no? So yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much, no? Laging paalala ni Kamamay, ingat and God bless.